So, what's up guys? Yan. So, welcome back po dito sa aking channel. So guys, so kung makikita nyo, ayan, ayun po yung, you know, puguan. Yan. For today video, yan, kami yung mga, ano, repacking. Repa kami ang mga repackers, egg repackers. Repackers. <laughs> Kaya bilog. Ayan, repackers number two, Tita Clea. <laughs> Repackers ng itlog, number three, Kuya Bokal. Ayun. Ang dami-dami yan. Kami mga laman na pala eh. <laughs> So dito, maglalagay tayo ng itlog. Ayun o. Yan. Ay, hindi makita. So kung makikita nyo, ayun o. Ah, ilang pieces ba to? Ah? one hundred pieces per box. So wala pa yung ano eh, yung mga kahon pa eh. Kaya hintayin pa natin yung kahon. Anong oras ba darating yun? Yung mga kahon, anong oras pa? Oh, alas diyes na eh. So yun nga guys, hintayin natin yung kukuha ng itlog kasi sila din yung magdadala ng kahon dito. Guys, ay house tour ko kayo. Ay hindi. Uh, kulungan tour sa may ano. Nilak.
Ay, ah. Kuya Bakal, wait lang!
Halika, papakita natin yung mga puguan. Hindi, yun lang ang gilid. So kung makita nyo guys, ito nga po yung puguan. So, tara, ikot tayo. Halika. Ito kami puguan.
Wala nga.
So ito yung loob ng puguan. Ayan, nakalak.
Ilang, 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 ano ta?
Ayan.
Ginagawa.
Mm. Ay, ewan ko, mga one, one month tong ginagawa eh, itong kulungan na to.
Tagal itong ginagawa.
Yan, medyo marami-rami na ubos na pera dito. Kailangan, kailangan makabawi agad.
Hindi, may bahay ka ba na ipapatayo dyan?
Diba? Ah, dyan din, meron ka ba dyan?
Wala kang lupa dyan eh.
Wala.
Wala. Ito yung bahay niya eh.
May lupa sa pala yan eh. Nilak na oh.
Pwede daw.
Hindi, dito lang, nilak na ni Kabokal.
Ayun, tatanggalin daw.
Nilak na. Baka kasi may, may istorbo yung itlog eh.
Doon lang tayo sa pinto. Ayun nga daw.
Hindi, paki, i, i, ano lang.
Dito lang kami.
Ayan oh. Ayun oh. So, ayan po yung pugo.
Kumaingay. Dumi.
Lucas! Lucas ah!
Tawag ka, tawag ka.
Ah, dali ah. Si nanay oh. Dali ah. Ay, uh, kamay ka dali. <laughs> Dali na, kamay ka dali.
Asan?
Iya oh, sino ba yun oh? Iya, sino ba yan? Oh. Kaway daw. Ha? Ano?
Ano yun?
Sino? <laughs> So guys, ayan oh.
Okay daw.
Daming itlog ng pugo.
Okay na.
Pero ano, magkano ba kuha kayo Tita Claire ng isang ganito?
Wala pa kaming ano, wala pa kaming balita.
Wala pa. Hindi ba mataas ngayon?
Oo. Eh, sana nga tumaas.
Sana tumaas. Kasi guys, yung ito, kung ito nga, one hundred pieces, hindi man siya one hundred pesos. Kumbaga sa ano, ay yung itlog point ano.
Depende po sa kuha.
Oh, ayan, depende sa kuha.
Ay, kulang ng isa oh. Sino may gawa ni Re?
Ayan, dapat apatan yung lagay dyan eh. Ba't, oo, kulang ng isa. Oh. Ano?
Oh, si Kuya Bokal yan.
Kulang ng isa, apatan po yung lagay dito.
Maya.
Ayan.
Hmm. Yeah, apat. Oh, yeah.
So, ang benta po dyan, hindi po uh, one hundred pesos. Kumbaga sa ano,
Pag ninety ang kuha, ninety per box.
yun.
Pag nagpiso po, de one hundred na.
one hundred, ayun.
Sana.
Sana all. <laughs> Sana all, mag one hundred.
Sana all. Sana all. Mag
<laughs> So, yun nga guys, uh, konting trivia lang tayo. Uh, bakit nga ba ganito yung yung itsura ng itlog ng pugo? Ayun, oh, iba-iba yung kulay. Tita Clea, ano, bakit kaya?
Kasi po, yung pugo, ganun ang kulay niya sa likod. May mga batik-batik.
Iba-iba.
Oo, kaya kin, ang egg, egg, ang egg niya din, batik-batik din ang kinalabasan.
Batik-batik, oo. So yun nga guys, oh, kung makikita nyo, ayan, oh.
Lucas!
Iba-iba yung kulay ng itlog ng pugo. Para siyang ano, para siyang planeta, ganun.
<laughs>
Paano mo masabi?
Paano masabi?
<laughs> Paano siya masabing planeta? <laughs> Ayun, oh.
Galing ah.
Iba-iba nga yan, di ba, Jandy?
Oo, kabangit niyo lahat.
Ah, oh, ba't ganun? But guys, after so many years, hindi naman, andito na yung nangunguha ng pugo. So tara na, mag-ano na tayo ng itlog. Okay, okay na. Magpapackers na tayo ng itlog. Ito po si tatay, oh, yung kumukuha ng itlog. Interview natin si tatay.
Oh, sino ba yan? Sino yan?
Tayo sa inyo dinadala ng itlog. Interview mo. Let's go guys! Simulan natin oh. Ito, ang unang itlog. Ah, nahiwa pa oh.
It's what I've been looking for. When you say my name, I just wanna feel you more. I try to reach.
So ito guys oh, ayan, reject. May basag. Yan, hindi ko kunin yan. Ay, reject eh. Basag natin.
Feel, damn, I hate it. Oh, I'm gonna try to find the light from the sun when I'm underwater. The smile of yours, I'm never sad no more. When you're getting close, what are we waiting for? I tried to stop your bomb, but it detonated. And I can't know how you feel. Damn, I hate it. Oh, I'm gonna try to find the light from the sun when I'm underwater. Underwater. I'm gonna try to feel the heat and the cold. You're making it harder. Oh, every day that's passing by, wanna feel your hand in mine. I'm gonna find the light which is making me shine.
Ano masabi mo? Okay lang. <laughs> Okay lang. Pagod. Pagod.
Itlog.
Oo nga, ayan. Kasi Taklea. Taklea yung ginan.
Ha? Eh, ere. Maglilista tayo.
Ginagawa mo. <laughs>
Naglilista.
So yun nga guys, ah, tapos na doon sa kabilang puguan. So dito tayo sa may kabila. <laughs> Titingnan natin yung kabila. Tapos na mag ano ng itlog. Sa kabila. Tingnan natin. Ah, i-edit ko pa. <laughs> So, kamusta ba, Ate Nene?
Ay, mabuti. Putang ina.
Kumikita na ba?
Kumikita na. Isang libo isang araw.
Oh, hindi na masama.
Oh, be talaga.
Ayun, ayun kanila, oh. Ayun, ayun. Yan, ano yan, marami-rami na rin yan. <laughs> So, ayun nga guys, ah, hindi biro yung itong pag-aalaga nitong pugo.
Nine five yan.
Sa umpisa talaga. Talagang magastos. <laughs>
May malaking binabalaking pera ya.
Oo, malaking pera yan. Pero kapag umitlog naman na yan, ayan, makukuha na yan. So, ayun nga guys, ah, tulad nga ng sinabi ko, yan, hindi biro yung pag-aalaga ng itlog, anong pugo. <laughs> Kasi talaga sa umpisa, yan, gagastos, gagastosan mo talaga yung pagkain, yung bibilin mo yung uh, Kite, maliliit na kite, siyempre yung vitamins, uh, iba pang mga pangangailangan ng uh, yung pugo. So kapag nangitlog naman na yung pugo, uh, okay naman na yun, mabawi na yung uh, puhunan. So mga ilang buwan lang, uh, bawi na yung puhunan doon. Kaya tiyagaan lang din. So hintayin natin yun, ano, bibigyan tayo ng basag na itlog. So ito na guys, yung, ano, yung mga reject na uh, pugo, itlog ng pugo. So thanks to Tita Nene, yan, bigay siya ng itlog ng pugo. <laughs> Pauwi na nga. So tayo dadaan. So masarap dito sa may itlog is kwek kwek. Gagawin kwek kwek. Ayan. Lalaga syempre, sa kalalagyan ng harina. Foreigner. Foreigner, kamusta ka naman? Uh, ano masarap na luto dito, J B? Ano masarap na luto sa may itlog? Itlog ng pugo. Sinigang. Sinigang. Hood, the best. Sinigang. The best yun. So guys, uh, itong itlog ng pugo ito is um, rich on vitamins. Yes.
Paano masabi?
Ito, basta yun na yun. Basta kayo na mag- mag-search kung ano yung vitamins doon. <laughs>